Nga mga kadiskarte. Dito kami sa unang delivery namin. Yan, inaasikaso ni Buddy ang ano, mga dokumento.
Papel.
Yan, isa sa mahalaga yan. Para walang bulilyaso ba.
Abot mo pre kay ano?
Yan. Tinahan natin. Ano ba yun? Ay, ayun. Ayun, ay pagkwentuhan. <laughs>
Marites.
Yan. Tanker ka, hindi pu- puro drive lang, di ba na, Buddy?
Oo, kailangan may dokumento, ayusin.
Oo. Dokumento kasi walang helper sa tanker. Ikaw din ang magkakarga, ikaw ang mag-unload, ikaw ang magda-drive, ikaw din ang mag-ano ng dokumento. Kaya kailangan alisto para kailangan areglado para iwas sa bolilyaso. Di ba? Ayan, shoutout natin si Buddy Leo Highway Vlogs. Meron din po siyang ano, meron din siyang Facebook page tsaka YouTube channel. Search lang po natin Leo Highway Vlogs. Ayan si Buddy. Ayan. Ito kami sa istasyon. Maya mag-unload na kami. Shout out.